Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Iba-ban daw ang pageant nila. Kung bakit, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Indonesia tayo ngayon. Oh my God, nakakaloka ang mga nagpuputukang issue ngayon dito sa Miss Universe Indonesia. So, kahapon, kinausap ko yung isang Indonesian friend ko na involved sa pageant. So, tinanong ko kung ano nga ba talaga ang nangyayari ngayon dito sa Miss Indonesia. At meron nga naglalabasan na possible daw na i-ban daw ang pageant sa Indonesia. Oh my God, nakakaloka to. <laughs> So, yon. So, dahil nga sa aligasyon na sexual harassment dito sa mga kandidata na lumaban dito sa Miss Universe Indonesia. So, sabing ganon, una daw, meron daw kasi mga nagpo-protest na mga girls na hindi nanalo dito sa Miss Universe Indonesia. Na sabing ganon, una, pinag-topless nga daw sila. Mm-hmm. Ayun yung una. Ng owner daw ng organization ng Miss Universe Indonesia para daw i-check or something, ganon. Tapos, para daw sa kanila, nanahimik daw sila kasi syempre lumalaban sila sa pageant. Ngayon, nanalo na, may pinili daw na favoritism etong owner ng Miss Universe Indonesia na sinasabi nila kaya daw ito ang ipinanalo kasi daw jowa daw to ng may-ari. <laughs> Ganon. Yung alam mo yon, para siyang istorya ng Miss Universe U S A. Um, oo, nung nakaraan taon. So, ganun na ganun ang ginaya nilang konsepto. So, ngayon, nagpo-protest ngayon yung mga ibang girls kasi nga, dahil una, hindi naman daw na-meet ng height nitong bagong Miss Indonesia. She's a five two. Ayun yung sabi. Tang, then, pangalawa, Ayun nga. So, jowa daw to or something na may favoritism daw ang owner at siya nga daw yon. Kaya daw ito ang ipinanalo. Ay nako, nakakaloka. Ang masasabi ko lang dyan, syempre yung iba iniisip nga nila na strategy game nga daw to ng, ng Indonesia para daw mapansin at mapag-usapan sa buong mundo. Pero yung iba naman ang sinasabi na totoong nangyari to dahil may mga kuha pa daw. So sabi ng Indonesian friend ko na parang uh, nakakaloka nga daw kasi parang ang cheap nga daw ng dating dahil daw nagawa na daw yan sa U S A at ginawa pa rin daw dito. But for me, uh, bakit hindi sila nagreklamo noon pa lang na hindi pa, na may, hindi pa nilalabas kung sino yung winner? Oh, kung meron na mga harassment, harassment na naganap, eh di sana from the beginning pa lang nag-complain na sila at hindi na nila pinatagal pa. Kasi parang ang dating tuloy, nagko-complain sila kasi hindi sila nanalo. What if kung sila ang nanalo, magko-complain pa kaya sila ng ganito? Ayun yung sinasabi doon. Kasi nga, di ba, parang ang hirap eh. So yes, may mga naglabasan, may mga pictures na napapakita na totoo nga nangyari yung mga ganitong bagay. Pero kasi paano mo masasabi kung late ka na na nagko-complain? Sana from the beginning pa lang nag-complain na sila. Parang hindi tuloy nagmumukhang parang mga bitter na talunan na hindi nila matanggap yung pagkatalo nila at ngayon ayan dahil may napili, tapos sasabihin nila hindi dapat sumali to sa Miss Universe kasi hindi na-meet yung height, and then sinasabi na favorite lang yan kaya yan nanalo. So ang hirap ng sitwasyon nila ngayon kasi may mga ganitong complaint. So sila-sila din yung nasisira. So may nabasa pa nga ako na ibaban na nga daw ng presidente nila yung mga pageant na kahit anong pageant dito sa Indonesia hanggat hindi nila naayos ang problemang ito. So ako para sa akin, maraming maapektuhan, maraming magagalit dahil alam mo yon, syempre, kamusta naman yung <laughs> Miss Grand? Kamusta naman yung ibang mga pageant katulad ng Miss Earth na hindi naman gumagawa ng ganito? Kamusta naman ang Puteri Indonesia, di ba? So sa atin, pabor tayo kung walang Miss Indonesia kasi hindi naman sila kawalan. Pero kasi bilang kapitbahay natin, syempre dapat maayos nila yung mga ganitong problema sa simula pa lang. Kasi syempre kawawa din naman sila. Kumbaga parang naghinahangad lang naman nila ay magka, magkaroon ng title holder, di ba, from international. Pero syempre kung may mga ganito namang abuso, mali naman yon. So ang akin, sana instead na i-ban kung sakali man, ay sana ang gawin ay Medyo tanggalin na yung Miss Universe organization na to at palitan na lang ni Ivan. Charot! Kasi ngayon, isa sa mga nagiging interesado dyan, syempre si Ivan. Makuha niya yung Miss Universe Indonesia. Isa siya sa mga parang may gusto. Kaya lang sabi ko nga, kung si Ivan naman ang hahawak nito, kamusta naman, <laughs> di ba? Kasi best friend siya ni Mister Nawat. And for sure, ayaw ni Mister Nawat <laughs> yan, o, di ba? Kasi syempre yung loyalty mawawala. So, nandoon yung diyan na sila magkakasira kung sakasakaling ganyan yung mangyayari. Kasi alam naman natin si Mister Nawat, ayaw niya talaga ng kakompetensya. Gusto niya, kanya lang talaga yung poprotektahan, yung number one para sa Indonesia. So medyo mahirap tong problema nila kasi sabi nga nung friend ko, doon daw sa naglabas ng photos na si, sabi daw ni Mister ano, President ng Indonesia na si Jo, Joko, sabing ganon, hindi daw totoo yun na galing daw yun sa press release kasi kung aanuhin daw. But wala pa naman daw siya talagang officially na naririnig na in-announce nga daw na ban na nga daw ang mga pageant dito sa Indonesia. So wala naman daw ganon. So tignan natin. Kung ako, siguro naman hindi naman sila po hahantong sa ganon. At sana naman mapag-usapan nila to ng maayos. Ang akin siguro, ang dapat talaga tanggalin dyan kung meron may mga ganyang bagay, I think yung, ano, tawag dito, yung mismong may hawak na organization ngayon, organization ngayon na kaibigan niya ni Miss Khun Ann, o di ba? So ako naman, parang wala tayong naririnig ngayon dito sa Miss Universe Honor kung ano ang reaction niya dyan. Dapat meron. Kasi syempre, ano niya yan eh. Kumbaga nasasakupan niya, siya yung naglagay niyan dyan. So, dapat meron siyang action dyan. So, si Khun Ann ay nananahimik dito sa issue nito. So, ngayon, ang isa pa sa mga titignan ko kung ano yung reaction ng Puteri Indonesia. Kasi ang Puteri Indonesia parang, alam mo, kung tutuusin sila ang nagdidiwang ngayon kasi parang na-karma eh, di ba? Kung iisipin mo, karmalicious yung pumalo sa kanila. Kaya parang sabi ko nga, ang gulo. So, simula pa lang, maingay na sila. So, hindi ko lang alam kung kung strategy game ba nila to. Kasi sa Miss U S A, ganyan eh. Ganyan yung nangyari eh, di ba? Inaano nila itong si, ano, si R'Bonney. Pagkatapos si R'Bonney, hala, sige, laban lang. And then, nag-title. Pero kasi syempre, iba naman si R'Bonney. Si R'Bonney kasi, likha naman talagang magaling at matalino. Ito, parang, kumbaga, in-, wala naman silang ganon. So medyo sabi ko nga kahit lumaban to sa Miss Universe, hindi to mapapasama sa semifinals or hindi to mananalo ng title kahit ano man. Kasi parang ano, medyo maraming magaling na kandidata. And then hindi ko nakikita na ito ay isa sa mga papalo ngayong taon na to. Pero syempre, sabi ko nga baka strategy game din nila para umingay yung pageant nila, umingay yung kandidata nila at mapag-usapan. Kasi sabi niya nga, advocate din niya yung sexual harassment. <laughs> So, Hindi ko alam kung anong gimmick nila to or totoo ba to. So, tignan natin in the future kung saan hahantong yung mga pangyayarin to. Pero sana kung totoo man may harassment na naganap sa Miss Universe Indonesia, eh ayusin nila ng maaga to. At kawawa naman yung mga girls na nabiktima nila, di ba? So, dapat ay mabigyan ng justice. Ayun. So, yon yung dapat doon na maparusahan kung sino yung may sala. Kasi hindi naman to ina-allowed na porkit pageant ay babastusin na ng ganun-ganon yung mga kandidata. So, hindi natin alam kung sino yung nagsasabi ng totoo. Dahil may mga talunan talaga minsan gumagawa sila ng istorya. Pero kasi ang titignan ko nga doon, eh di sana sa simula pa lang ay nag-react na sila. So, ibig sabihin, pumayag sila na makuha na sila ng picture or mag-topless sila. So, ibig sabihin, totoo na gusto din nila. Yung gano'n eh, hindi natin alam eh. Kasi ang doon, so dapat mabigyan talaga ng katarungan din yung mga nabiktima dito, di ba? But alamin muna natin yung totoong istorya kasi mahirap naman no, nag one side lang tayo, pumanig lang tayo doon sa mga biktima. Pero hindi natin alam kasi meron silang tinitira din. Yung title holder, tinitira din nila na hindi dapat yan nakaupo kasi kaya yan nakaupo dyan kasi babae yan ng owner. So parang ang gulo nila, di ba? So yon. So guys, tingnan natin kung ano nga ba ang mga kaganapan pang mangyayari dito sa... Ito ko naguguluhan ako. Hindi ko naiintindihan. <laughs> So yon. So ang hirap sumausaw sa problema na may problema. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo, dapat nga bang i-dethrone ang bagong Miss Universe Indonesia kung sakaling mapatunayan nga na nagtunayan yung aligasyon sa kanya? At tingin ba ninyo, dapat nga bang i-ban ang mga pageant dito sa Indonesia? Lalo na ngayon may mga ganitong mga pangyayari. So guys, ano guys ang tingin ninyo dyan? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, oh my God, maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click niya rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!